Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Dahan-dahan akong lumapit sa lumang kabaong na unti-unting umahon mula sa buhangin. Ang alon tila kumakapit dito, ngunit bawat hampas lalo lamang itong lumilitaw. Si nanay nasa likod ko, humahagulhol. Si Mateo naman tahimik ngunit matatag na nakamasid. Nang tuluyan nang mabuksan ang takip, hindi buto o abo ang bumungad, kundi mga lumang papel, larawan at sulat na isinilid sa loob. Mga alaala ng isang pamilyang pinaghiwalay ng takot at lihim. Isa-isang nagkalat sa buhangin ang mga larawan. Nakita ko ang isang batang nakangiti, yakap ng isang lalaking kahawig ko. At sa likod ng larawan nakasulat ang mga salitang, "Para sa anak nating darating, huwag mong ipagkait ang katotohanan." Lumapit si nanay, nanginginig ang kamay habang pinulot ang isa sa mga sulat. Binasa niya ito na mahina, ang tinig niya halos mabasag. "At Elena, kung sakaling mawala ako, sana'y ipaalam mo sa kanya na siya'y bunga ng pag-ibig, hindi ng kasalanan." Humagulgol siya at napayakap sa akin. Sa unang pagkakataon naramdaman ko ang bigat ng lihim na kanyang pasan. At ang sakit ng isang katotohanang itinago para lamang ako'y mailigtas. Si Mateo lumapit, marahang iniabot sa akin ang kwintas. "Hindi ko hinihingi na tanggapin mo agad," bulong niya. "Pero sana, bigyan mo ng puwang ang katotohanang ikaw ay anak ko." Tumingin ako sa kanila. Sa ina na lumaban para itago ako sa sakit. At sa ama na ngayon lang ko nakilala ngunit dala ang piraso ng pagkatao ko. At sa gitna ng tabing dagat na saksi sa lahat, hawak ko ang kwintas at pinikit ang aking mga mata. Sa unang beses, hindi na ako nagtanong kung sino ako. Dahil ang sagot, naroon na mismo sa pintig ng aking puso. Isang pintig na galing sa kanila pareho. At sa wakas, nakahanap ako ng katahimikan sa gitna ng bagyong matagal kong pinasan. Unang beses kong nadama ang malamig na hangin ng umaga sa tabing dagat ng Batangas. Tila may bumubulong sa akin mula sa alon. Isang lihim na hindi ko maunawaan ngunit ramdam ng puso ko. Hawak ko ang lumang larawan na natagpuan ko sa baul ng aking lola. Nakasulat sa likod nito ang isang pangalang hindi ko kilala. Mateo, huwag mong kalimutan. At mula noon nagsimula akong magtanong kung sino siya sa buhay namin. Ang mga kapitbahay umiwas sa tuwing babanggitin ko ang pangalan. Ang aking ina na nanahimik lang at tinititigan ako na parang may tinatago. Sa bawat katahimikan lalo akong naguguluhan. Bakit may pangalan sa pamilya na bawal sambitin? Minsan sa fiesta ng bayan, habang umaalingawngaw ang musika ng banda, at sumasayaw ang mga bata sa liwanag ng parol, may isang matandang babae ang lumapit sa akin, at mahina niyang binulong.
Huwag kang masyadong mag-usisa, anak. Sapagkat may mga sugat na hindi pa rin naghihilom. Ngunit paano ako titigil kung ang mga tanong ay humahabol sa bawat panaginip? Bawat tunog ng kampana ng simbahan. Parang paalala na may kasagutan sa paligid na ayaw nilang ipaalam. Isang gabi, habang umulan at nagkukulong lahat sa bahay, narinig ko ang mahinang pagkatok sa aming bintana. Dahan-dahan akong lumapit at nakita ko ang anino ng isang lalaki. Basa sa ulan, nakayuko at hawak ang parehong larawan na hawak ko rin. Hindi ko alam kung matatakot ba ako o maaakit sa presensya niya. Ang ulan patuloy na bumubuhos. Ang malamig na hangin pumapasok sa bawat siwang ng bintana. At ang kanyang mga mata tila nangungusap, na parang matagal na kaming magkakilala. Binuksan ko ang bintana kahit nanginginig ang aking mga kamay. At bago pa man ako makapagtanong, ibinulong niya ang isang salitang paulit-ulit kong naririnig sa panaginip. Matthew. Napatras ako, hawak pa rin ang lumang larawan. Ngunit hindi siya pumasok. Nakatingin lamang siya sa akin na para bang naghihintay ng sagot. Ngunit paano ko siya sasagutin kung ako mismo'y walang alam? Bigla niyang iniabot ang isang maliit na kahon na yari sa kahoy. Basa na sa ulan at may nakaukit na mga simbolo. Hindi ko maintindihan ang mga palatandaang iyon. Pero ramdam ko na konektado ito sa pangalan at sa lihim ng pamilya. Pag-abot niya ng kahon, tumalikod siya at mabilis na naglakad palayo sa gitna ng dilim. Iniwan akong nanginginig. Hawak ang kahong hindi ko alam kung dapat ko bang buksan o itago. At sa loob ng bahay, naririnig ko ang yabag ng aking ina papalapit sa pintuan. Nagmamadali kong itinago ang kahon sa ilalim ng aking baro. Bago pa bumukas ang pinto at lumitaw ang aking ina. Basang-basa pa rin ako sa ulan ngunit pinilit kong ngumiti. Parang walang kakaibang nangyari. Tinitigan niya ako ng matagal. Parang may hinahanap sa aking mga mata. At sa huli ay mahina niyang sinabi, "May nakita ka ba?" Nagkunwari akong hindi ko naintindihan ang tanong. Pero ramdam ko ang bigat ng boses niya. Tila ba alam niyang may iniabot sa akin ang estranghero. At lalo akong nataranta nang mapansin niyang nanginginig ang aking mga kamay. Lumapit siya at hinawakan ang aking braso. Mainit ang kanyang palad kumpara sa ginaw ng gabi. At bulong niya, halos hindi ko marinig. "Kung ano man ang ibinigay niya sa'yo, huwag mong bubuksan." Nag-angat ako ng tingin, naguguluhan. Bakit niya alam? Bakit parang matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito? Sa labas, patuloy ang pagbuhos ng ulan. Ngunit sa loob ng bahay, mas malakas ang pintig ng puso ko kaysa sa kulog. At sa ilalim ng aking baro, ramdam ko ang malamig na kahoy ng kahon na para bang may buhay na kumikilos sa loob nito. Hindi ko na kayang tiisin ang bigat na hiwagang bumabalot sa akin. Habang nakahiga ako sa banig, patuloy na naglalaro sa isipan ko ang salitang binitiwan ng lalaki. At ang kahon na parang humihinga sa ilalim ng aking baro. Bumangon ako ng tahimik. Habang mahimbing na natutulog ang aking ina.
Dahan-dahan kong inilabas ang kahon. Pinagmasdan ko ang mga simbolo na tila kumikislap sa ilalim ng liwanag ng lampara. Ilang ulit kong tinangka itong buksan. Ngunit tila may pumipigil sa aking mga daliri. Hanggang sa marinig ko na naman ang mahinang bulong. Mula sa labas ng bahay. Isang tinig na pamilyar ngunit hindi ko matukoy kung kanino. Buksan mo at malalaman mo ang totoo. Napalingon ako sa bintana. Walang tao, walang anino, tanging ulan lamang ang bumabagsak. Ngunit ang bulong ay malinaw, malapit, at kaulit-ulit. Para bang galing mismo sa loob ng kahon. Napalunok ako, nanginginig ang labi. At dahan-dahan kong inikot ang maliit na kandado. Nang biglang bumukas ang pinto ng aming silid. At tumambad ang aking ina. Gising, gising na gising, at may hawak na kutsilyo sa kanyang kamay. Napaatras ako, hawak pa rin ang kahon na nanginginig sa aking dibdib. Ang mga mata ng aking ina nanlilisik. Hindi iyon ang malumanay na ina na kilala ko. Tila ba ibang pagkatao ang nagbabalot sa kanya. Sinabi ko sa'yo, huwag mong bubuksan. Ang boses niya halos pumutol sa katahimikan ng gabi. At bawat hakbang niya papalapit. Parang pinapabilis ang tibok ng aking puso. Nanay, mahina kong sambit. Sino si Mateo? Sandaling tumigil siya. Ang mahigpit niyang hawak sa kutsilyo biglang lumuwag. At sa kanyang mga mata, sumilip ang kirot na parang matagal na niyang kinikimkim. Ngunit bago pa man siya makasagot, may malakas na kalabog mula sa labas ng bahay. Parang may bumagsak na mabigat sa lupa. Sumunod ang yabag na nagmamadali. At isang tinig na lalaki ang sumigaw sa gitna ng ulan. Ibigay mo sa kanya ang katotohanan, Elena. Hindi mo na siya kayang iligtas sa pamamagitan ng kasinungalingan. Nanigas ang aking ina. At ako, hawak pa rin ang kahon. Hindi ko na alam kung sino ang dapat kong paniwalaan. Nanginig ang aking mga tuhod sa narinig ko. Ang pangalan ng aking ina binitawan ng estrangherong lalaki na para bang matagal na silang magkakilala. Si nanay naman ay napaatras, nakatalikod sa akin ngunit ramdam ko ang panginginig ng kanyang balikat. Umalis ka, Mateo, sigaw niya sa labas. Ang tinig niya basag at puno ng galit. Wala kang karapatang bumalik dito. Mateo. Ang parehong pangalang nakaukit sa larawan. Ang parehong salitang bumulong sa akin noong gabing iyon. At ngayo'y isang tinig ng lalaki ang sumasagot mula sa dilim. Hindi mo maitatago habang buhay ang kasinungalingan, Elena. Dugo ko ang dumadaloy sa kanya. At oras na para malaman niya ang lahat. Parang biglang bumagal ang oras. Nakatingin ako sa kahon na hawak ko pa rin. Nanginginig sa bigat ng bawat salitang naririnig ko. At sa unang pagkakataon, napansin kong bahagyang nakabukas ang takip nito. Tila kusa itong gumagalaw kahit hindi ko hinahawakan. Sa loob, may liwanag na mahina ngunit malinaw. Kumakapit sa aking balat. Para bang inaakit akong silipin ang nilalaman. Habang sa labas, patuloy ang sigawan ng dalawang tinig. At ako, hindi ko alam kung ang dapat kong sundin ay ang aking ina. O ang boses na nagsasabing ako'y anak niya.
Dahan-dahan kong inilapit ang aking mukha sa liwanag na nagmumula sa loob ng kahon. Ang malamig na hangin biglang naging mabigat. At ang sigawan sa labas tila nagiging malayo. Parang ako lang at ang kahon ang naiwan sa mundo. Sa loob nito, may nakatuping papel. Luma na, kulay dilaw na at halos mapunit sa kalumaan. Kinuha ko ito gamit ang nanginginig kong kamay. At pagbukas ko, isang pangalan ang malinaw na nakasulat. Pangalan ko. Kasunod ang salitang anak. Napakapit ako sa dibdib ko. Ramdam ang bigat ng lahat ng tanong na bumagsak ng sabay-sabay. Kung ako ang nakasulat dito, kung ako ang tinutukoy. Ano ang ibig sabihin ni Mateo na dugo niya ang dumadaloy sa akin? Narinig kong bumukas ang pinto, mabilis na pumasok ang malamig na hangin. At sa liwanag ng kidlat, nakita ko ang isang lalaking basa sa ulan. Nakatayo sa gitna ng silid. Ang kanyang mga mata tuwid na nakatingin sa akin. At sa isang iglap, parang ako ang tinitigan ng sarili kong refleksyon sa mas matandang anyo. "Anak," bulong niya. Habang si nanay, nakaluhod na at humahagulgol sa sahig. Hindi ko alam kung kanino ako lalapit. Kung sino ang dapat kong paniwalaan. Ang kahon nasa aking mga kamay pa rin. At ang liwanag nito lalo pang lumalakas. Tila hinihintay ang pasya ko. Kung bubuksan ko ng tuluyan o iiwan na lamang sa dilim. Hinahabol ko ang bawat paghinga ko habang hawak ang kahon na nagliliwanag sa aking mga palad. Si nanay patuloy na umiyak, paulit-ulit na sinasabi. "Patawarin mo ako, ginawa ko lang ang lahat para protektahan ka." Si Mateo nakatayo sa harap ko. Basang-basa, nanginginig pero matatag ang tinig. "Hindi mo na kailangang mamili, anak. Ang katotohanan mismo ang pipili para sa'yo." Naramdaman kong lalong bumigat ang kahon. Ang liwanag nito halos bumalot sa buong silid. Hanggang sa marinig ko ang malakas na pagputok ng kulog. At kasabay nito, automatikong bumukas ang kahon sa aking mga kamay. Isang bagay na kumikislap ang lumitaw mula rito. Isang kwintas na may palawit na hugis krus. Matagal ko nang nakikita ang ganitong kwintas. Sa bawat larawan ng batang hindi ko kilala sa baul ni Lola. Ngayon, hawak ko na mismo. At sa paghawak ko, biglang sumilay sa isip ko ang mga alaala na hindi akin. Larawan ng isang batang naglalaro sa tabing dagat. Kasama si Mateo, masaya, malaya. Hanggang sa biglang dumilim at narinig ko ang tinig ni nanay na umiyak. Nabitawan ko ang kwintas, halos mahulog sa sahig. Pero bago ito bumagsak, nasalo ito ni Mateo. At sa pagkakahawak niya, diretso niyang tinitigan si nanay. "Wala nang tatakas ngayon, Elena," bulong niya. Habang ako, nakatayo sa gitna nilang dalawa. Hawak ang papel na may pangalan ko. At sa dibdib ko, tila may pintig na hindi na akin kundi nagmula sa kanila. Isang pintig na naghihintay lamang ng kasagutan kung sino talaga ako. Ang katahimikan ng silid biglang bumigat, parang bawat patak ng ulan sa bubong ay kumakatok sa aking dibdib.
Si nanay nakaluhod pa rin, nanginginig ang tinig habang nagsasalita. Ginawa ko ito para sa'yo, ayokong maranasan mo ang sakit na dinanas ko noon, ayokong makilala mo siya. Si Mateo, mahigpit ang hawak sa kwintas. Ang mga mata niya puno ng paninindigan at pagsisisi. Elena, hindi mo maikakaila na anak ko siya. May karapatan siyang malaman ang lahat, kahit pa masaktan siya. Naramdaman kong lumalapit sila pareho sa akin. Parang ako ang sentro ng isang bagyong matagal nang hindi natatapos. Sa isang banda, naroon ang pagmamahal ng isang inang pilit akong iningatan. Sa kabila, naroon ang dugo at pangalan na pilit kumakatok sa aking pagkatao. Anak, huwag, luha ang bulong ni nanay, nakatingin sa kahon. Kapag pinili mong alamin, wala nang balikan. Ngunit bago pa man ako makapagsalita, muling nagliwanag ang kahon, mas maliwanag kaysa kanina. At sa liwanag na iyon, nakita kong unti-unting naglalaho ang mga pader ng silid. Hanggang sa nakatayo na kami sa gitna ng tabing-dagat. Ang parehong tabing-dagat ng aking mga panaginip. Ang hangin malakas, ang alon rumaragasa. At sa gitna ng buhanginan, may nakabaong bagay na unti-unting umaangat mula sa ilalim. Isang lumang kabaong na yari sa kahoy. Na parang matagal nang hinihintay ang aking pagdating.